Kaya pa pala.
Locked.
Andan. Kalugang kan. Mismo sa may Ay, sa may tulay.
Tulay po.
Pudot niya. <laughs> Mainit.
Opo.
Sobrang init. Kaya nga rin lang ako lumabas nagmotor eh. Kasi sobrang init. Kung wala lang akong pupuntahan, hindi ako lalabas.
Yan lang po sa may waiting shed po.
Dito?
Sa may waiting shed po.
Ah, okay, sige.
Yan po.
Okay. Nakamino sa lakad.
Thank you po.
<laughs> Ah, sige. Ayan, so guys, sinakay natin yung estudyante guys, galing Rosario. So kayo uwi. Uwi mag-school kayo. Galing kayo sa eskwelahan? Sa uwi saan? Sa bundok pa? Sa banda? Ay, ano, kilala ko to. Oh. Gallego.
Totoo yan.
Gallego, apelyido mo?
Bola lang yan.
Ano? Ay, Montemayor. Oh. Taga dyan lang ako. Oh. Hindi ako kilala.
Barinig kita sa mukha eh.
Hindi ako kilala na. Oh, taga dyan lang ako. Ah, libreng sakay? Sakay papunta? Sa uwi? Saan uwi? Ay, dyan na pala eh. <laughs> Hatid ko sana kayo. <laughs> Ngayon, hatid natin yan.
Target.
Handa, naglugang kan. Naglugang kan. Papanam, banda.
Ganda.
Lagpas ti tulay. Lagpas ti tulay.
Kal.
Lagpas ti tulay.
Yang kal. Dudok pala tanang kal.
Pan, sige. <laughs> Tatay din tulog ko dito eh. <laughs> Tatay din tulog ko dito eh. Dito. Oo, estudyante mo't lang. <laughs> Agiluglugan na kami estudyante tawa. Masyanak nga magmagnada. Kaya lang dyan dumamabutang. Ta, siyempre di na magarda mama oh. Hindi ako kilala eh, kaya takot sila yung iba. Kaya sa may nasakay na naman tayo guys sa <laughs> estudyante. Init-init oh. Sobrang init. Kaya yung iba ayaw sumakay dahil natatakot sa akin guys. Mukha tayo kasi ano eh.
Doon po sa waiting shed po.
Mukha tayong hold-upper eh. <laughs> Kidnapper. Okay. Sige, balik na ako. Kasi baka may mga estudyante pala no. Ayan, so ingat ha.
Thank you po.
Oh, sige, sige. Ano sa sticker? Sticker? <laughs> Ha.
Thank you po.
<laughs> Yeah, so guys, nakahatid tayo ng estudyante ulit. <laughs> Nilipad yung payong nila. Yung magsakay ng babae kasi ano, mamatakot. Antan ba lang pagawidam? Antan, pagawidam, magpailiak mo lang. Antan, umakyat?
Anong kailangan kong gawin?
Ah, sige.
Ano mo, takot sila. Marami natatakot sa atin, mukha raw tayo sa kidnapper. Ang dambalag, sabay ka.
Target locked.
Papanam. Saan? Kakakbo lang na. Pagkawid ng balong.
Hindi ko ako sa eh.
Ay, ito damlangan niya.
Doon lang.
Yan, so may pangatlo ng pasahero guys. <laughs> Pangatlo ko na naihatid ko.
No?
<laughs> Pangatlo ka na sabi ko.
Oo.
Kasi ito yung mission ko ngayon, yung maghatid ng mga, kasi mainit yung panahon, di ba?
Ah. Oo, kuya.
Kaya naglilibre sakay tayo. Kaya lang iba takot. <laughs> Pabutan kanya. <laughs> Siyempre, di mo tama mo. Hindi tayo kilala, kaya natakot sila sa atin.
Ito na kuya.
Dito, saan? Dito na?
Oo kuya.
Ay, diyan ka sa may tulay?
Dito kuya, dito.
Ay, dyan ba?
May kubo-kubo dyan.
Ah, sige, sige.
Hindi kuya.
Okay, sige. <laughs> Yan, so guys, tandaan nyo yung motor na yan. Ayan, kapag nakita nyo ako na huminto or nakita nyo ako sa daan, pwede nyo po akong parahin. Sana huwag kayong matakot. Mukha lang akong kawatan pero mabait pa ako. Ayan, so yun lang masasabi ko, sana huwag kayong matakot sa akin. Gusto ko lang tumulong dahil sa init ng panahon para madali kayong makapunta at makauwi sa inyong bahay. Okay, so thank you.